Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, ngarag-ngaragan tayo. Ngarag-ngaragan tayo dahil ah, uh, puyat na naman tayo and alas kwatro na tayo ng alas kwatro or alas singko na tayo ng umaga natulog. Dahil nga pag tuwing day off natin kinabukasan, insomnia attack, charis. Anyway guys, kagabi, ah, uh, nagpunta kami sa bahay ng friend ko, kasama yung isa kong friend dahil nga matagal kaming hindi nagkita. Ah, kahit na magkalapit lang kami ng building ng bahay namin, pero matagal pa rin kaming hindi nagkita at nagsama. So, ah, uh, bigla siyang sumugod sa bahay at pag-uwi ko, nasa pintuan ko na siya mismo ng bahay ko. So, ayun, nagkita kami and niyayaya niya akong uminom, sabi ko, and sabi ko naman, punta na lang kami sa bahay ng friend ko, which is si Mark, yung nakikita nyo lagi sa video ko. So, sinama ko siya sa bahay ni Mark at doon na kami nag-inuman at nakipag-inuman rin naman si Mark. And may tumiming din na may bisita siya. Yun nga lang, nabigla si Mark na nagpunta kami sa bahay niya dahil nga wala akong uh, pasabi. Pasabi or update sa kanya. Dahil ayun, sana lang, uh, sana nga lang daw is nakapag-prepare siya ng aming dinner or ulam. So ayun, gwapo niya. Pinagpapawisan tayo. Guys, ang haggard ko, ang hamos ko, dala ko nga pala yung laptop ko. Pinagpapawisan tayo ng bonggang-bongga. Dala ko yung laptop ko kasi nga, and alam niyo kagabi, uh, nag-inuman nga kami kagabi ng friend ko at si Mark, at ang friend ni Mark, na friend ko na rin. And ngayon naman is may pupuntahan kaming birthday party, which is eto, nakaplano na to. And uh, kaibigan din namin ang magbe-birthday. Pero yun nga lang, yung kagabi kasi na inuman namin is biglaan yun. Dahil nga both kami ni Mark na may biglang bumisita sa amin. So, ayun, mm, nag-inuman kami ng biglaan and magkasama, magkasama din. So, Ayun, napauwi ng may, uh, napauwi ng lasing. And ngayon, uh, tawag niyan, uh, magiinuman na naman kami mamaya. So makiki, makiki, ano na lang, makikihalubilo na lang, makikipag, uh, jamming na lang. Guys, ang haggard ko, promise. Nakalimutan ko kasi yung, uh, tali ng buhok ko. So, tawid tayo dito. <laughs> Ay! Ang haggard ko, grabe. Alam mo yung kakaligo ko lang, tapos lumabas ako and may dinaanan ako para may bilhin. Diyan, takbo tayo. Tapos, may binili ako and bitbit ko yung laptop ko. May bitbit akong bag. Kasi nga yung susuotin ko mamaya sa party. And maliligo na lang ulit ako kina Mark. Since meron naman akong dalang mga susuotin ko. At least, fresh pa rin tayo. Ayan, nandito na tayo sa baba ng building nila Mark, na kaibigan ko. Super init. Guys, paggabi na. And hindi pa ako nagla-lunch. Kumain lang ako kaninang umaga pagising ko. Actually, tanghali na ako nagising eh. one P M na ako nagising. And kumain lang ako ng dalawang pandesal at nag-coffee lang, yun lang. Then, hindi pa ako nagla-lunch. So, dito na ako magla-lunch kina Mark. And mamaya yung dinner sa party na. Diyos ko, pawis na pawis na naman ako. Ayun, dito na tayo. So, update ko kayo guys pag nandun ako sa bahay ni Mark kasi super pawis na pawis na talaga ako. Ayan, nandito na tayo sa building ni Mark. And kakatok tayo. Kakatok tayo ng M M katok. Ito? One pa pala to, oh my God! One pa pala to. <laughs> Naligaw ako, naligaw ako. Nandito pa pala ako sa first floor. Mag-stair na lang ako kasi. Akala ko talaga nasa ano na ako, second floor. Ito pala yung second floor. Ayan oh, may two. Ayan. Kakatok pa naman sana ako kasi bukas yung pintuan nila. Buti na nga lang, nakita ko first floor pa pala. Day!
Ayan, dito na tayo sa bahay ni Mark. So, mamaya ulit guys, update ko kayo para matapos yung aking video.